Paano nga ba makipag-engage ng tama? Kamusta, mga paps? Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pag engage ng mga content creator. Marami sa mga content creator ngayon, lalo na't baguhan, ang mga nakikipaglapagan ng bahay at nakikipag-engage sa mga kapwa nila creator. So panoorin natin ang video ng isang content creator na nagsasabing maling tips, advice at maling tutorial na kumakalat sa social media. Let's go!
Pong mga content na mag-iwan ka ng bakas. Makipag-engage ka para mapansin ka ng algorithm. Tumambay ka lang sa bahay ko para maging followers mo yung mga followers ko.
So panoorin natin ang full video ng isang content creator. Let's start!
Real talk po, ang dami na pong mga content creators ngayon ang pinasok po itong pagbibigay ng tips, advice at tutorial sa kanilang mga content. At real talk din po, karamihan po sa kanila ay nagbibigay po ng maling tips, maling advice at maling tutorial sa kanilang mga content. Example po niyan, ito pong mga content na mag-iwan ka ng bakas. Makipag-engage ka para mapansin ka ng algorithm. Tumambay ka lang sa bahay ko para maging followers mo yung mga followers ko. Wala bang pumapansin sa'yo, tumambay ka lamang sa bahay ko. Makipag-engage ka para tumaas ang iyong engagement. Yan po yung mga naglipa ng mga content ngayon na napapanood po ng mga baguhang content creators. At sad to say po, yung mga content na yan ay nagba-viral pa at akala tuloy ng mga baguhang content creators, yan po yung tama.
So agree ba kayo sa sinasabi nitong content creator na to, mga paps? So comment down below. So please like and share and follow my page, mga paps. Keep safe, ride safe, and peace out.